Ayan guys, mayroon na naman tayong nakitang hindi maganda sa mata ng karamihan. Kayong mga estudyante kayo, mga iha, mga iho, mga minor de edad pa lang kayo, hindi ba kayo nahiya? Hindi kayo nahiya sa sarili nyo? Kung hindi kayo nahiya sa sarili nyo, mga iha, mga iho, mahiya naman kayo sa mga magulang nyo. Pinag-aaral kayo ng mga magulang nyo, pero anong ginagawa nyo? Kabulastugan. Tama ba naman yan? Tama ba naman na makipaglaplapan kayo dyan sa loob ng room? Tapos tuwang-tuwa pa kayo na binivideohan kayo para ano? Sige nga! Hindi ba kayo naawa sa mga magulang nyo? Baka yung mga magulang nyo OFW pa yan. Hindi nyo ba alam kung gaano kahirap maging isang OFW tapos ganun lang ang gagawin nyo? Aba, iha, iho, minor de edad pa lang kayo, estudyante kayo. Diyos ko po, ako may mga anak din. Huwag naman sana maging ganito ang kapalaran din nila. Pinagpipray ko talaga Ginoo na huwag silang matulad sa mga ganyang tao. Kayo mga iha, iho, ikaw girl, ikaw iha, payag ka lang ba na ganyan ang gagawin sa'yo? Na hindi ka nirerespeto ng isang lalaki? Payag ka lang laplapin ka dyan? Payag ka lang dukutin yung bukid mo? Payag ka lang dukot-dukutin yung bukid mo, iha? Hindi ka ba nahiya sa mga magulang mo? Anong sasabihin ng mga magulang mo pag nakita yung video nyo? Sa tingin mo ba matutuwa sila? Siguro kung ako yung nanay mo, hindi talaga ako matutuwa, iha. Pero ikaw tuwang-tuwa ka pa. Ano ba yung purpose mo? Bakit ka iniluwal dito sa mundo? Makipaglandian ba? Ganon? Sana gamitin mo din yung utak mo, iha. Nag-aaral ka. At ikaw din, iho. Nasaan ang utak mo? Tama ba na laplap-laplapin mo yung babae dyan at dukot-dukutin yung bukid niya? Huwag ganon. Kung ako magulang mo ay ewan ko lang sa iyo at nakita ko yung ginagawa mo. Hindi nyo ba naisip? O wala kayong isip? Nag-aaral pa kayo, ano yung kinabukasan nyo kapag ganyan? At kapag nag-asawa na kayo or may mga anak na kayo, anong sabihin ng mga anak mo sa inyo? Na ganun ang ginagawa mo, ginagawa nyo. Aba, wag naman ganun, iho, iha. Magtapos muna kayo ng pag-aaral. Estudyante pa lang kayo eh. Iyon na nga, estudyante pa lang kayo. Ganyan ang ginagawa nyo. Bulakbol. Laplapan, dukutan. Maawa naman kayo sa, kung wala kayong awa sa sarili nyo, maawa kayo sa magulang nyo, sa pamilya nyo. Ano kayang sabihin ng pamilya at mga magulang nyo sa inyo pag nakita niya ang video na yan? Hindi ko alam ha, baka OFW pa yung nanay at tatay nyo eh. Baka naman anong gawin nila sa abroad kapag ganyan ang makita ang anak nila ay ganyan. Aba, Mag-isip-isip naman kayo. Huwag naman ganun. Nakakasakit kayo ng damdamin, nakakasakit kayo ng loob. Sa totoo lang, kung ako yung magulang nyo, masakit sa akin, masakit para sa isang magulang na ganyan ang ginagawa ng mga anak. Aba, iha, iho, sana magbago kayo. Huwag ganyan. Huwag ganon. Hindi magandang halimbawa sa mata ng kabataan. Eh, yung mga eksakto nga sa edad, hindi maganda sa mata ng nakakarami. Eh, kayo ba kaya minor de edad? Diyos ko po, iha, iho. Huwag ganun. Isipin niyong mabuti. Akala niyo maganda yung ginagawa niyo in a public place? No. Sana makita yan ng paaralan. I mean, makita yan ng mga dean sa paaralan nyo, mga principal, mga ano, para makita naman nila at kung anong maipapayo sa inyo at kung anong magandang gawin sa inyo. Diba hindi pwedeng ganyan, nakukonsintihin lang yung mga batang katulad nyo. Aba, hindi pwede. Sana mabigyan yan ng aksyon para hindi kayo tularan ng ibang kabataan at ibang estudyante dyan. Huwag ganon. Iha, iho. Aba, maawa kayo sa magulang nyo.